So ayun mga idol, naaalala nyo pa ba yung binili natin noon na washing machine sa Magbabakal Bote noong bumibiyahe tayo ng Pasko? So ayan, nakikita nyo yan yung binili natin sa Magbabakal Bote. Ayun, itutuloy na nating tapusin mga idol para mapagana na at maaari na natin siyang gamitin. So ayan, dinugtungan na muna natin yung kanyang saksakan para ating maisaksak yung kanyang saksakan, puro saksakan. So ayun, kailangan nyo lang i-tape na maayos yan mga idol para hindi siya mag-grounded. So ayun, nagpalit tayo ng belt mga idol kasi mali yung nilagay na belt sa kanya. So hindi na niya naiikot na maayos yung flywheel ng ating motor. So ayan, ganyan lang kadali lang. Siksik mo lang yan. So apat yung tornilyo niyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Kailangan mo lang tanggalin yung mga tornilyo na yan idol para mapaghiwalay mo yung katawan ng washing machine para mailagay yung belt. So ayun, nailagay na natin. So nakikita nyo, fitted na yan mga idol. Ang ganda ng ikot niyan. So nakikita nyo yan, hindi pa yan naka-adjust mga idol. So papakita natin yan. So ayan, kung nakikita nyo yan, na-adjust yan. So wag nyo naman masyadong idulo. Wag naman masyadong mahigpit yung kanyang belt para hindi naman napipwersa yung flywheel. So ayan, na-adjust yan. Pagkatagalan kasi, lumuluwag din yung belt. So kailangan mo siyang i-adjust. So kasimple lang yun. Nakikita nyo rin yun sa vlog natin kung paano mag-adjust ng motor. Para kahit papano, kung wala pa kayong pangbili ng belt, eh, pwede nyo siyang gamitin pansamantagal. So ayan idol, nakikita nyo ang ganda ng lapat ng belt. Dapat tama rin yung bilhin yung size ng belt kasi yun na ikabit kasi dyan mga idol is 32.5 pero dapat 31A lang. So ayun, makikita nyo na yung lakas niya idol yan. So isang indikasyon na kailangan nyo magpalit ng belt mga idol yan. Pag hinawakan nyo yan, kaya nyo na siyang pigilan. Parang yung girlfriend mo, kaya mo pigilan nung iiwanan ka na niya. Iyay. So sharing is caring mga idol, basic. So yung performance ng bago at saka second hand is same lang.